Hello guys, good morning, good morning, good morning. Update ta karon sa ako ang napalit gahapon para sa ako ang kwarto ug sa among tindahan. Dayon. Shout out ko sa ako ang mga supporters sa Team Wakwak nga naa sa akong birthday katong sa twenty-four paingog twenty-five dadto sa Davao, Samal ug sa Budak. So dara hapit na din, wala lang nagpanday karon kay Domingo man. Kay ang assistant panday sa akong magulang is nagsimba pod. Dira na jud ko mag-live, hapit na na kuan na na siya atop, ang isa na lang wala. Dayon nakapalit na pod ko og kani siya, walo ka bugkos nga kahoy. Kana. Tuara ang uban. Dayon kani ang atop, yero ang sin is dito man ni siya ibutang na pod. Dayon dara ang plywood kay i-double wall man nako. Agay. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. sixteen ni siya kabuok kay akong i-double wall. Double walling nako sa ako ang kwarto. So diri na di ay akong kwarto, guys. Mm, dahil na na ang atop. Ugma is Lunes, exam pod namo dahil mag-start na pod silag panday. Dayon diri ang amo ang tindahan sa ubos kana. Oh, dayon shout out ko ni Mami Resnick, no? Isa sa mga very supportive nako si Mami Resnick kana ah, karon sa ah, U S A. Thank you kaayo og sa mga Team Wakwak, especially ni Richie, Christian, Mami Celso, Sir Ian, Ma'am Regina Nor, Mami Onika, Raj, Kaloy, kana sila. Nga to the support Sir Ian you. Thank you, God bless sa inyong mga support. Dayon first time in my life nga naa na ko'y kwarto, na nako'y tindahan po. Dayon dira na ko mag-live sa daari nako studio. Dayon didto ko sa glass gahapon, sliding glass is tag three five ang isa ka slide. Then ang katong gamay is two five. Pila na og ang gawang is five thousand five hundred. So kana na lang ako ang budgetan pod. Salamat kaayo kay ang inyong mga palupad sa ako ang live diri sa Facebook page is nakatabang sa ako ah. No, God bless akong pag-eskwela ug pagtukod aning studio room nako ug ako ang tindahan. God bless you. I love you all. Thank you. Thank you sa inyong lahat. Dili ta mo maisa-isa og pasalamat. Thank you. I love you all.